Dahil sa mga magulang tayo nagmula eh.
Naalala ko ang tatay ko. Ngayon ka, nung nabubuhay pa ang tatay ko, uwi ako lang uwi. Ngayon nung namatay, sinumpa ko, hindi na ako babalik. Sinabihan ko naman ng mga kapatid ko, siguro po, uwi kayo dahil patay lang si Papay. Sabi ko, sila nag-uwi, ako hindi ko na umuwi, hindi na ako umuwi.
Mm-mm.
Dahil nung nabubuhay ang ama ko, talaga lagi ako umuwi dahil namimiss ko ang papay ko.
Oo. Yun ang mahirap, no? Real talk yan eh. Minsan pag nandyan pa yung tao, parang hindi napapansin. Pero pag namatay na, saka tayo mag-iyak, saka tayo pupunta, saka natin bilhan ng mamahaling kabaong, kaganda-gandang bulaklak.
Hindi.
Ano masasabi mo doon, Tay?
Hindi ako kumbinsido sa mga ganyan. Pagmamahal ng isang pamilya, ng, ng isang anak sa isang magulang, hindi kayang bayaran ng anak ang kanyang utang lalo sa kanyang ama, sa kanyang mga magulang.
Opo. Kumusta? Hi! Thank you! Kumusta kayo? Andyan si Tatay Fred. Hello po.
Hi, Daddy Frankie.
O, pasyalan ko lang.
Oy, Daddy Frankie.
Hello! Saan na ba yun? Ito. Ito yung bahay niya, di ba? Ayan. Sumaluwag naman. Nandyan siya. Nandyan si tatay. Tulog si tatay. Tay. Tulog si tatay, mga kababayan. Oras na ng tulog niya. Hello po. Tulog si tatay, no? Ay, hello. Magandang hapon. Pwedeng gisingin si tatay?
Opo.
Okay lang gisingin ko. Kanina pa siya tulog?
Hindi, kakatulog-tulog lang po.
Saan siya galing?
Sa taas po. Ayun po, gising na po.
Ay, hello tay. Oh, pasensya ka na tay. Nagising ka tuloy.
Kumusta na?
Ito, salamat sa Diyos. Nakarecover na.
Ha?
Nakarecover.
Magandang hapon, Tay. Tay, di, okay lang, idikit ko to sa'yo.
Oo.
Dikit ko lang yung mic ko, Tay.
Ah.
Okay.
Kala ko,
Mukhang ano, Tay, ah?
kala ko, nag-ano na kayo sa mga anak ko, pasensya na kayo. Hiningi ko ng pasensya yung mga anak ko sa Angono.
Po?
Hiningi ko ng pasensya yung mga anak ko sa Angono.
Bakit po?
Hindi na, ah, nabalita ko, pumunta kayo doon.
Ay, hindi po.
Ah, hindi ba?
Oo. Hindi kami nagpunta. Kumusta ka dito, Tay?
Ito, sa awa ng Diyos, medyo nagkaro-recover din.
Ha?
<laughs> Nagkaro-recover din sa, ay, pakiano na lang ko.
Okay lang na, Tay. Pasensya ka na.
Ah,
Saan ka galing, Tay? Mukhang pagod na pagod ka.
<laughs> nag-igib.
Nag-igib ka?
Oo, oh, yun.
Oo.
Ayan. Eh, kasi magpapara, ano, wala.
Oy, nagpagupit na si tatay.
Oo, sabi nga ng mga anak ko, pagupit ka nga, sabi ng asawa ko.
Oh, nandito na yung asawa mo, Tay?
<laughs> Nasa, todo sa nanay niya, sa ano, ibang lugar yun.
Saan? Sa Pangasinan?
Loko, oo.
Hindi pa rin bumabalik?
Di pa baka itong linggong ito, ano,
Bukas, linggo. Nandito na. Ay, bukas, linggo na.
hindi baka mga, inaantay kasi yung pamangkin niyang maliit na matay.
Oo.
Ah, salamat naman at <laughs> hindi kayo.
Oh, medyo gumanda yung ano mo ngayon, Tay, nung nagpagupit ka.
<laughs>
Kaya lang, puti na talaga buhok, no?
Ah, talaga. Diyan din tayo, ano, ano na.
Kaya lang, si tatay mukhang hindi naliligo, hindi nagpalit ng damit eh.
Aha. Paano papalitan, no? Binibilan ko nga dyan eh, umulan.
Oo.
Ah, ayan, natuloy, mga basa pa.
Ah.
Eh, hindi ako nakakapag, ano, bihis.
Nalabhan na ba yan, Tay?
Oo.
Sino naglaba?
Ako ang naglabat, wala dito ang asawa ko sa Pangasinan nga.
Ay, ikaw rin naglalaba ng damit mo. Oo, Tay.
Kahit nung binata ko, ako talaga naglalaba.
Hmm. Hanggang ngayon, ikaw pa rin naglalaba.
Sa sarili kong damit.
Hmm.
<clears throat>
Anong ulam mo, Tay, ngayon? Kumain ka na ba?
Bahala na ko nang lutuin ng mga anak ko. <laughs>
Ah, bahala na. Oo.
Kung ano lutuin nila
Talagang ano, no? Oo, hindi ka nangangawit dyan, Tay, kasi ang iksi, oh. Yung higaan mo.
dyan.
Ha?
Iniinat-inat ko.
Iniinat-inat mo. Pero maganda pag...
Kasi Ayaw ko kasing naistorbo ko para pagtulog ko, walang nakakaistorbo.
Opo. Pero mas maganda tay, ano, medyo mahaba para unat yung binti mo.
Ah. Ah,
Hindi nakabaluktot. Silip kita dyan sa butas kanina tay. Sabi ko, ah, nandyan si tatay.
nasanay na rin.
Kaya lang, tulog.
Nasanay na rin ako, hindi. Kaya, kaya nag-iga-iga nga ako, gawa ng nagigib nga ako.
Oo.
Sabi ko, maiga-iga, wala namang gagawin.
Hmm.
Wala naman akong masyadong ginagawa dito.
Oo.
<laughs> Ah,
Pero itong pwesto, itong pinaglalatagan nyo tay, talagang sa inyo na to. Oo. Hanggang saan? Hanggang doon?
kaya ang pinaka ano niyan, yung bakod niya, oh, ang ganda sa likod sa amin niya.
Ito.
Yung mga anak ko pa yung nasa likod.
Tay, gusto ko sanang ano tay, gumawa ng papag na mahaba yung...
Huwag na, huwag na kayo mag-abala.
Hmm? Hindi.
<laughs>
Para ano, gawa ko ng, yung papag lang. Ganyan. Gawa ko papag magayon.
Oo.
Yung makakaunat ka, tapos makakahiga kayong mag-asawa ni nanay.
Ay, doon naman talaga na eh.
Hindi.
Doon, doon, doon din ang kwarto ng asawa ko.
Oo.
Magkakatabi sila ng mga apo ko.
Oo. Kasi hindi kayo kasya, kaya doon. Pero pag gagawa tayo ng magandang papag tay,
<laughs> Nung mag...
kahit, tapos yung bubong niya kahit tolda lang para makaunat ka tay, pwede dito.
Yan, oh, wag na kayo. Salamat na lang sa mga offer nyo at nagpapasalamat ako sa Panginoon at maganda naman ang hangarin nyo.
Mm-mm. Mm. Opo.
Ah, salamat sa maraming maraming salamat. Yun lang ang pinananaligan kong nasa itaas. Yun lang ang nakakatulong sa akin.
Kaya nga tay, okay lang paggawa ko ng papag dito, pahabain ko, tapos yung kasya kayo mag-asawa ni nanay.
<laughs>
Kaya kasya kayo ni nanay, okay lang.
Ayan, huwag lo kayo mag-abala. <laughs>
Hindi tay, tanong ko po, okay lang, walang magagalit.
Wala, amin naman ho lupa.
Ah, sa inyo naman, kaya dito okay lang.
Hmm.
Gawa tayo ng papag tay, ha?
<laughs>
Yung kasya kayo ni nanay. Kaya lang hindi ko lang alam kung kailan. Pero syempre, kaya ako, kaya ako bumalik dito para magpaalam sa inyo.
Oo.
Okay lang po.
Oh.
Gawa ko ng papag dyan. Tapos, yan, eh, yung mga tulda na lang. Gusto ko lang ano, yung iangat ng konti para pag umulan, hindi ka natatalsikan.
Hmm. Masaya na ako rito. Sanay naman ako sa hirap. <laughs>
Oh, oh, sanay sa hirap. Oo, pero hindi naman ano yun, tay. Ah, pap, gaya ng aking sinabi, papag lang, tapos ibalik natin itong mga tolda.
Oo.
Para hindi ka pag umulan kasi natatalsikan ka pag malakas ang ulan.
Eh,
Di ba? Ito na lang mga kababayan ng uh, pangharang ni tatay. Alam ko pag umulan kasi tumatalsik sa kanya kaya ito pangharang niya.
Oo, kaya, oh.
Pero kung makagawa tayo ng papag man lang, sabi ni tatay, matagal na silang hindi nagtatabi ni nanay. Paano sila magtatabi kasi maliit? Pero tay, pag nakagawa ako ng papag, siguro tatabi na si nanay, no?
<laughs> Hindi.
Ha? Matag kailan mo na, ano, kailan huli, kailan kayo huling nagtabi ni nanay?
Sa pulo ng nahirapan yan mga anak sa bunso namin, isinumpa ko na sa sarili ko na hindi na kita tatabi, hindi na kita bibigyan ng anak.
Oo. Ha? Anong nanganak siya?
Ay, pinakabunso namin, hirap na hirap siya.
Oo. Hirap na hirap siya manganak.
Oh, kaya sinumpa ko sa sarili ko na hindi na kita bibigyan ng anak.
Kaya, hanggang ngayon, hindi mo na tinatabihan?
<laughs> Doon, doon, doon.
Ibig mo sabihin, tay, pag magtabi kayo ngayon, possible na magkakaanak ulit?
Ay, hindi na, ano na siya.
Oo.
Ang asawa ko, pangalawang asawa ko kasi yan, ano na yan, fifty-two.
Oo.
Ako naman, nasa seventy-four na.
Hmm.
Kaya,
Pero kaya nga tayo, di ba? Sa ngayon, sa mga sa edad ninyo yan, uh, hindi naman porkit nagtabi, eh, yun na yun, hindi.
oh, oh,
Alam mo, kahit na matatanda na, pag sinabing mag-asawa at nagmamahalan, magkatabi man lang yan, nagkayakap man lang, nagkatandayan man lang yan, happy na.
oh, hindi. <laughs> Oh.
Di ba?
<laughs> Mag-asawa kasi kami, pangalawang asawa ko yan.
Kaya gusto ko tayo maging masaya ka. Hmm.
Kahit pa paano, hindi kami nag-aaway.
Yes po. Nagmamahalan, di ba?
Oh, hindi kami nag-aaway.
Oh, nagka kaya gusto ko magkatabi kayo matulog tay. Ya, kaya okay lang, gagawa tayo ng papag dito tay.
<laughs> Kayo ang ano. Pero eh, at ako naman, wala akong posibilidad na makapaggastos pa dahil wala naman akong hanap buhay.
Hmm.
Minamahal ko na lang itong mga apo ko.
Opo.
Yan na lang ang tanging yaman ko.
Mm-mm.
<laughs>
So okay lang tay ha, gagawa tayo ng papag ha. Pagbalik ko dito, gawa tayo ng papag. Maglalagay ako ng papag dito tapos okay na to yung mga ano, ibabalik ko lang yung pang dingding na ano, itong mga to. Okay lang, wala nang magagalit.
Ay, wala ako sarili.
Para pag natulog kayo tay, ni nanay, magkatabi kayo. Tapos ano, magdala ng unan kasi tingnan mo yung unan ni nanay, oh, ay tatay, oh.
<laughs> Hindi nga ako.
Ha? Kaya lang gusto ko makita si nanay, nakatatlong, pangatlong balik ko na yata to ngayon.
Matagal siya doon kasi ang tagal niyang hindi, muntik na ngang mamatay yan nung magkasakit yan.
Mm-mm.
Gastos ng anak ko diyan sa ano, baba.
fifteen mil, gastos nila dyan sa ano bang hospital dyan malaki?
Hmm.
Sa highway. Dyan dyan nagkasakit.
Buti ikaw tayo, hindi ka nagkakasakit. Matibay.
Sa awa ng Diyos. So, dahil ang pananalig ko sa kanya talaga.
Oo. Opo.
Ganun din siya. Kaya lang trabaho ko yung asawa ko. Nagtitinda, kung ano-ano. <laughs> Kung ano-ano inano niyo para mabuhay lang kami. Kaya napakasipag ng asawa ko. Pag nagagalit ako, naalis na lang ako para hindi kami magsagutan.
Oo.
Kasi uwi lang siya, hindi maganda yun eh, kung pipirmis ka eh.
Oo. O, sige tay, no? Hindi na kami masyado magtatagal.
Ah,
Ako'y nagpaalam lang, pagbalik ko, lalagyan natin ng papag dito, ha?
salamat na maraming maraming sa Diyos nang bahala sa inyong magganti sa kabutihan niyo sa akin.
Papagawa tayong papag. Kasi tingnan mo yung ano, tingnan mo yung tirahan mo dito, tay. Gaano ka na, ilang taon ka na nakatira dito, tay? Nahihiga dito.
Matagal-tagal na kasi ang ano ko, ayaw kong maistorbo sa mga apo ko.
Kaya nga po, ilang taon, oh, ilang taon ka na nakahiga dito, tay?
<laughs> Sa po naman nang lumipat na kami rito, nag, ginawa ko ito, dito na rin ako <laughs> nag permit. Pinababayaan ko silang mag-iina dyan, pati yung mga apo ko, nandiyan, basta ang lagi kong inasikaso itong mga apo ko eh.
Pero mas maganda tayo yung nakaangat kunti para hindi ka natatalsikan, tapos yan, ano, para hindi ka natutuluan.
Oo, oh, linagyan ko na para ako hindi ako na ano ng naanggihan.
Oo.
<laughs>
Siguro nung kalakasan ni tatay, ang laki, ano, lalaki ng kamay eh.
Ay, si Santa Maria, tawag sa akin sa probinsya kasi ang probinsya namin Sorsogon.
Opo.
Tawag sa akin si walang kapaguran kasi pagdating ko ng tanghali niyan, tatawagin ako ng mga kasama ko, mag-aakot kami ng kupra o kaya palay.
Oo. Opo.
Sibat na naman ako sa pag ano ko pag uh, galing sa sasabihin ko sa asawa ko, yanda mo lang ang pagkain ko.
Sibat na naman. Mm.
Para madali ako makatulog, alam niya ng bisyo ko, ingutuan niya ako. Pag nakatulog na ako, pagising ko sa hapon, ringin na ang baong ko.
Mm.
Tapos eh, ako nang mag-ayos ng dadaling ko sa dagat. Kasi magdaragat ako eh.
Mm.
Kaya
Mandaragat ka noon.
marami akong experience sa dagat. Hindi, hindi kayo maniwala. Tinulungan ako ng sirena.
Oh.
Maraming nainggit sa akin.
Marami nainggit sa'yo si Rina?
Hindi, hindi ko, alam ko buhok ng sirena yun.
O, opo.
Nagtataka sila bakit ba ang dami ko palaging huli.
Ah, na, na marami kang nahuhuling isda.
Hmm, kaya maraming nainggit. Alam mo yung bangka ko, ninakawan ako, bayad na yon.
Mm.
Sari-saring nakaw ang ginagawa sa akin. Pero ito pa rin kahit paano. Mas lalo kaming gumagandang buhay namin.
Mm.
Kaya wala na akong magawa eh. Sa taong naiinggit sa akin eh, wala akong magagawa eh.
Oh, ibig sabihin noon, kinainggitan ka, pinagnanakawan ka, ganon.
Oo. Oo, pinagnanakawan ako, bangka ako, ilang...
Anong ginagawa mo tayo pag pinagnanakawan ka?
Ay, wala akong magagawa. Ano magagawa ko? Siyempre, magkamot ka na lang sa ulo.
Oo.
<laughs> Oh, sabihin ko sa iyo, salamat sa, sa tulong sa akin ng Sirena.
Mm.
Sirena kasi yun kasi paghatak ko ng bingwit ko,
Oo.
sabi nga ng kaibigan ko, pare, sabi mo yan, baka yan ang swerte mo. Pinuputol ko, hindi maputol-putol.
Mm.
<laughs>
Oo. Baka naman biniyayaan ka ni God kasi mabait kang tao kaya binibigyan ka, no?
Siguro, parang binahilan lang na gano'n ang mangyari sa akin.
Oo. Mm.
Nag, nagtaka ako, sabi sa akin ng kaibigan ko, itabi mo yan, baka yan ang swerte mo. Maraming naiinggit sa akin.
Oo.
Oh, sabihin ko sa iyo na maraming naiinggit sa akin.
Oo.
Pinabayaan ko lang, oh, ninanakawan ako ng mga gamit. Ay, siyempre, anong magagawa mo?
Pero tay, na nakikita kong sitwasyon, siyempre nakikita namin na hirap-hirap, hirap na hirap ka dyan. Ano ang, uh, ano ang, kung halimbawa, bibigyan ka ng kahilingan para maging masaya ka, ano ang iyong hihilingin?
Wala sa akin, masaya na ako na makita ko mga apo na hindi nagkakasakit.
Oo. Oo.
Iyon ang tanging regalo sa akin ng dakilang lumikha, ang mga apo ko na kailanman hindi nagkakasakit ang pamilya ko.
Mm. Yung mga pamilya mo.
Katagal na namin dito. Isipin mo, seventy, seventy-four years na ako.
Oo.
Laging masigla at masaya ang pamilya ko. Yun, sabi ko, pinakaregalo ko sa akin, pinakaregalo sa akin ng Panginoon. Pasalamat ako sa mga anak ko dahil sa awa ng Diyos, tinutulungan kami. Kahit nilalakawan kami noon, kahit papasalamat ako at masisigla ang mga apo ko. Sapat na sa akin makita mga apo.
Ilan na lahat apo mo tayo? Nabibilang mo pa?
Eh, dito naman, dalawa, kakaunti lang naman.
Kunti lang.
<clears throat> Puro sila, dalawa sila.
Sige tay.
<laughs> Ah, sige, salamat.
Oo. Di bali, at least malakas si tatay na hindi nagkakasakit.
Ay, oo.
Eh, pero mas lalakas pa yan, tay.
<laughs>
May awa ang Diyos kung maging maayos yung higaan mo, makakain ka na maayos. Buti na pagpagupit ka na. No?
Oo, sabi nga,
Ang problema, gusto ko rin makita yung asawa mo, tay. Kaya lang nakatatlong balik na ako.
nasa Ilocos nga. Ay, ewan kung kailan ba.
Ilocos o Pangasinan?
Hindi. Ba, nasa Pangasinan nga.
Oo, Pangasinan.
Oo, sa, sa man, mar, ano, abe.
Si mama mo?
Sa, sa ano? Sa Rabon na
Nasa Rabon.
Oo, La Union.
Ah, matagal kami.
Pero babalik na.
Ay,
Sa ano?
kailan?
eighteen, oh, malapit na. O, sige tay, at least ano, napagsabi ako, pagbalik ko, sana, ayun, nandito na si nanay, no?
Ah, para makita niyo naman.
Para gagawa ko, gagawa ko ng papag dyan na kasya kayong dalawa.
<laughs> Bata pang asawa ko kasi pangalawang asawa ko na singkwenta.
Ah, bata pa. Ah, kaya pala hindi mo tinatabihan.
<laughs> Di, nung mga anak ako ng bunso namin, parang sinumpa ko na sa sarili na hindi na kita bibigyan ng anak.
Ha? No. Mm.
Nung talagang hirap na hirap siya, talagang umiiyak talaga.
Kaya gusto. Oo. So hanggang ngayon hindi mo tinatabihan.
Hindi, oo.
Bakit pag tinabihan mo tayo, anong nangyari?
<laughs> Hindi, may siyempre, natutukso tayo, lalaki tayo eh.
Oo.
Oo. Simula noon nung mga anak na umiiyak yan.
Oo. Pero kasama sa buhay yun kasi nga mag-asawa kayo eh.
<laughs>
Ibig mo sabihin tayo, pag nagtabi kayo, possible na magkakaanak pa si nanay.
Ay, hindi. <laughs> Ay, hindi. Na ano na siya, singkwenta mahigit na.
Pero matutukso ka pa.
<laughs> Hindi ko masasabi.
Oh, pata. <laughs> Lalaban pa si tatay.
<laughs>
Ha? Hindi, hindi, hindi masasabi, matutukso. Pero matutukso ka pa, tay.
Oo. Yan naman ang lalaki tayo eh.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Parang naniniwala talaga ako sa kasabihan na kalabaw lang tumatanda. Na? Oy, siya. Sige tay, ha. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat.
Ito, may bibigay ako sa'yo pambili ng ano tay. Pambili ng tinapay. Eh, tsaka kape.
Salamat sa Panginoon.
Opo. O, itago mo tay. Pa- pambili mo yan ng tinapay tsaka kape ha.
Patnubayan nawa kayo ng Panginoong Hesus sa mga ginagawa niyo sa mga tulad namin.
Hmm.
Salamat, salamat.
Walang ano man yun tay. Magpalakas ka lang para mahaba pa yung buhay natin.
Ah. <laughs> Oo. Ako salamat at binigyan ako ng Panginoon ng mahabang buhay.
Oo. Opo.
Hindi ako binibigyan ng mabibigat na problema.
Hmm.
Yun lang ang masasabi ko. Dahil kahit kailan nakikita ang ginagawa natin sa kapwa.
Okay. Oo. <laughs>
Kahit ipaglihim natin yan, hindi natin may, may kukubli ang ating gawain sa kapwa natin, mano.
Yeah.
Huwag kang gagawa ng hindi karapat dapat sa kapwa mo.
Oo. Ayan, si tatay, mga kababayan, matindi talaga yung pananalig niya at uh, kanyang prinsipyo.
Ay paniniwala ko sa
Kahit ganito lang yung tirahan niya, sabi niya, ilang taon na siya rito, pero satisfied, masaya siya, kontento siya, no?
Oo. Ah.
Sana all, sana lahat, ganon. No, tay?
Nasaan na nga. Wala akong ibang hiling sa Panginoon kundi ang patnubayan kami, buong pamilya ko.
Mm. Yan ako saludo sa iyo, tay, kaya bumabalik-balik ako sa iyo kasi sa pag-uusap natin, marami akong natututunan mula sa iyo. No?
Salamat naman.
Opo. Kumbaga, Marami akong natututunan sa mga payo mo, prinsipyo mo, di ba? Kasi biruin mo, ganyan sitwasyon talagang kontento.
Ang masasabi ko nga sa inyo, kung sakali man naga, nagawi sa inyo yung anak ko doon,
Opo.
hindi ako masyado lumalapit doon dahil mayayaman yun, anak ko sa unang pamilya.
Mayayaman yung anak mo?
Sa Angono, magagandang buhay noon.
Oo. Oo, tapos?
Hindi ako masyado naghihingi doon dahil unang-una, pamasahe, papunta roon, mag-aksaya pa ako ng oras. Kaya kung nagawi man kayo roon, ako nang inihingi. Inihingi ko na sila ng pasensya sa inyo, patawarin niyo sila. Kayo ang higit na nakakaalam. Kaya ako nang humingi ng pasensya sa inyo. Hindi ako, bihira ko ang malaking gastos pag pupunta pa ako doon. Mga anak ko sa una yun.
Oh, mayaman pala sila, tay. Eh. Dapat,
Maganda, magandang buhay nila.
oh, dapat bigyan ka nila ng ano dito.
Hinatiran din ako dito. Maraming ang humanga dyan.
Mm.
Dahil pati nga sasakyan nila, ang ganda.
Oo.
Maraming humanga dyan. Sabi ko, pasensya nyo na yun, ganun talaga yun. Pero di ko malaman kung kailan naman babalik <laughs> yun.
Mm. Magaganda rin ang sasakyan nila.
Maganda, maganda. Mayaman, kung sa yaman, mayaman talaga.
Ah, mayaman pala sila.
Dati, oh, mga Villegas ang apelyido ng asawa noon.
Oo.
Eh, namatay, yung ari-arian niya, siyang nagmanay, nagmana.
Opo. Oo.
Sa labas nga lang sila ng subdivision.
Mm.
Pero yung lupa na yon sa, man, sa biyanan ng mga Villegas.
Oo.
Maganda rin si ang, ang si Binamin ang pangalan.
Sana tayo, ano, sana tayo mapadalhan ka nila ng kaunting yaman para medyo guminhawa rin ang buhay mo.
Tapat na sa
Alam mo tay, kahit ano man ang tagumpay ng mga anak, ano man meron tayo, mga anak, hindi natin makukuha or hindi darating sa atin yan. Kung ano man meron tayo dito sa mundong ibabaw, kung wala tayong magulang, siguro.
Tama ka.
Di ba?
Tama.
Dahil sa mga magulang tayo nagmula eh.
Parang sa akin na naalala ko ang tatay ko. Ngayon ka, nung nabubuhay pa ang tatay ko, uwi ako lang uwi. Ngayon nung namatay, sinumpa ko, hindi na ako babalik. Sinabihan ko naman ng mga kapatid ko, siguro po, uwi kayo dahil patay lang si Papay. Sabi ko, sila nag-uwi, ako hindi ko na umuwi, hindi na ako umuwi.
Mm-mm.
Dahil nung nabubuhay ang ama ko, talaga lagi ako umuwi dahil namimiss ko ang papay ko.
Oo. Yun ang mahirap, no? Real talk yan eh. Minsan pag nandyan pa yung tao, parang hindi napapansin. Pero pag namatay na, saka tayo mag-iyak, saka tayo pupunta, saka natin bilhan ng mamahaling kabaong, kaganda-gandang bulaklak.
Hindi.
Ano masasabi mo doon, tay?
Hindi ako kumbinsido sa mga ganyan. Pagmamahal ng isang pamilya, ng, ng isang anak, sa isang magulang, hindi kayang bayaran ng anak ang kanyang utang lalo sa kanyang ama, sa kanyang mga magulang.
Opo. Hmm.
Yun lang ang masasabi ko. Dahil nung namatay ang ama ko, saka na hindi na ako pumunta. Pero nung nasa nakahiga ako, alas tres ng hapon yata, yun parang nakita ko, umiyak ako.
Oo.
Talaga umiyak ako. Siguro ka ako, hindi nilibing na si Papa, sabi ko.
Hmm. Yun ang totoong pagmamahal, tay. Pag nabubuhay pa ang isang taong iyong mahal, pakita mo na yung pagmamahal, suporta mo. Yung presensya mo, oras mo, iparamdam, ipadama mo na. Kasi pag nawala na yung taong yun, hindi, uh, kahit anong gawin mo, kahit anong ibigay mo, hindi na niya nakikita yon.
Walang bisyo ang papay ko, kundi yung saranggula.
Saranggula.
Oo, katanda-tanda na nung mahilig ko magsaranggula.
Mm. Mahilig pa magsaranggola. Oo. Oo siya, sige tay, kasi baka abutin kami rin ng ulan.
Oo.
Ah, hintayin mo na lang pagbalik namin, may awa ang Diyos, loobin nawa. Sana makabalik kami dito para makagawa si Daddy Frankie, makagawa ako ng ano, makagawa kami ng uh, papag para magkatabi kayong muli ni nanay pag natulog, no?
Ay, salamat naman sa inyo.
Oo, sige.
Pag-aksaya niyo sa akin ng oras.
Mm.
Papasalamat ako, akala ko hindi na tayo magkikita eh.
Ay, hindi tay, may awa ang Diyos, gaya na aking sinabi, pagka nagawi ako dito, dadaan-daan ako rito, no? So, sige tay, maraming maraming salamat.
Sige, ah, sige, salamat.
Kunin ko lang yung mic, tay. Thank you so much.
Sana hindi kayo magsawa sa pagtulong sa mga tulad namin.
Opo. Yes, tay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no, maraming maraming salamat at uh, nadalaw nating muli si tatay at uh, may pinag-usapan kami. Sana loobin ng Panginoon na kasi ang uh, naisip ng Team Daddy Frankie para medyo makaunat-unat naman ang likod ni tatay. Gagawa natin siya ng papag dito para sa gano'n na hindi siya natatalsikan. Papag na may ano, itaas ng konti. So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po. Uh, lalong-lalo na po sa Team Rise Above na walang sawang uh, sumusuporta, tumutulong sa Team Daddy Frankie. Headed po, headed by uh, Tita Hanes. Ayan mga kababayan, kung uh, naibigan mo po ang ginagawa ng Team Daddy Frankie, mangyari lamang po na i-share natin ang video ito na sa ganon ay mas makatulong pa tayo. Maraming maraming salamat, lalong-lalo sa mga kababayan nating O F W, mga kababayan natin na sa ibang bansa. God bless po sa atin lahat. Daddy Frankie po, from Pangasinan, anak ng Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat. God bless.